Hi guys, mapaindak ka man sa ganyan yung earnings mo pero nakalagay monetization limited guys. Ayan, meron na tayong earning na zero point zero two. Pero yun nga, monetization limited siya guys. Ano yung ginawa ko guys ay dinelete ko siya. Ayun. Ang ginawa ko, ang ginawa ko dun pala guys sa monetization issue, dinelete ko yun. And then, after na mag-delete ko siya, ayun, nalinis na rin yung account ko. Kaya ang tips ko sa inyo guys, bago kayo mag-upload, check nyo muna lagi ang mga caption nyo, yung mga text. Kasi isipin nyo guys, yung nakalagay doon sa video na yun na monetization limited, ano yun, pinost ko yun na kutsinta, voice over ko siya. And then yung voice over na yun, wala akong background music. Voice over ko siya, tapos sarili kong boses siya. And then yun, hindi siya magkaroon ng ads kasi monetization limited nakalagay. Ang ginawa ko, binura ko na lang siya kaysa magka-issue pa siya. Ayun. Nawala na siya. Malinis na yung account ko ngayon. Kaya ang ginagawa ko talaga